Good morning po mga kababayan. Ah, ito po, ah, nandito po kami sa Matag-aylanum. Ayan po si Totoy Mayeng, anak ni Chong Ijong. Ah, tinitesting po niya yung ah, parang bathtub po dito sa Matag-aylanum kung gaano kalalim. Medyo malalim pa rin po mga kabayan ang kanyang ah, pinagliliguan sa ngayon. Ah, ito po yung falls, pababa po yan hanggang doon. Ah, kaya kung gusto po ninyo pumunta rito sa Matag-aylanum, mayroon po tayong uh, po dito, pagliliguan na ah, maganda po, malinis ang tubig. Ayan po. At dito po, malapit po tayo sa nursery. At si Totoy, ah, Tuto- si Totoy ay mayroon silang kaingin dito, ang kanyang tatay na uh, kung kilala niyo po si ah, Chong Ijong ah, Castillo. Ah, siya po ang, kwan, ang kumakatawang ngayon, ang kanyang anak na bunso, si Mayeng Castillo po. Ayan, tumalon na po siya. Ayan po, at dito po siya ngayon nag ah, liligo, nagpapa ah, papapress sa kanyang ah, ah, kasi minsan to ay may problema, kaya ito pang, pantanggal stress daw. Ayan. Ayan po. At ah, siya po ay aking sinasamahan, kabayan, at ah, kami dito sa Cabangan ay ah, ayan po, marami po kaming ah, mapaglilibangan dito sa kabundukan. At kung gusto niyo pumunta po rito, peaceful po tayo dito. At um, maayos po. At ang daan, medyo ah, medyo kanta, uh, linisin na lang ng konti yan. Pero okay na yung daanan. Maganda na po ang daanan ngayon.
Ah, ito yan.
Ayan, oh, ayan po. Ayun, ayan, sige po. At magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po. At ayan po tayo. Mm, Yan, kasama po kami. Ayan, si Mayeng Castillo.
Oo.
Ah, ang ang iyong lingkod ay si Leonardo Di Mano Senior Ayan po kami. Ayan po ngayon at ah, maraming salamat po. Ah, sana po ay maibigan nyo ang video ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.